So what's up mga tol, it's me again, JuanMoto Vlogs, at welcome sa ating YouTube channel mga tol. Kung makikita nyo, iba na yung motor na nasa harapan natin, hindi na siya yung Honda Beat. Uh, Aerox V one na siya. Alam ko sa mga solid supporters natin dyan, alam nilang matagal na akong naka V one. At dun sa mga hindi nakakalam po, uh, yung Honda Beat natin na carb type, wala na po siya sa atin at naibenta na po natin siya. Pero nasa mabuting kamay naman po siya. So ngayong araw, uh, ang gagawin natin, magbabaklas tayo ng panggilid ng Aerox V one. Kung mapapansin nyo, iba na yung block niya and yung head. And i-reveal din natin siya soon kung ano ba yung gamit natin sa gamit natin na head or kung ano ba specs nito. Basta sa ngayon, uh, one ninety-five c c itong Aerox V one natin. Uh, i-reveal lang natin kung anong panggilid ba ang nakakabit dito at kung anong set. Okay mga tol, uh, ito. Inuna ko ng baklasin muna para dire-diretso na tayo kung ano bang meron dito sa panggilid ng one ninety-five c c natin. So unang-una, uh, ito. Stock bell lang pero regroove siya. Fine groove lang para hindi umuubos ng lining. Itong gamit natin. And then, kalasin na natin. Uh, J B T drive face. Ito yung bago. S two ata to. Pagkakaalam ko, thirteen point eight ang degree nito. Tapos, one point five na tuning washer. Baba na natin to. Then, ito. Uh, J B T clutch A C I. Yan, makikita niyo yung kain ng groove. Hindi naman siya umuubos. Matagal ko nang gamit to. Tapos, syempre, belt. Gamit natin, B sixty-five. Stock ng Aerox V one. Tapos, etong torque drive natin, stock pero kalkal. Sa clutch spring natin, hindi ko na kinalas kasi yung clutch A C I. Uh, meron tayo ditong two K R P M na clutch spring, then one five na center spring. Yan, pagtabi-tabihin natin. J B T na drive face, tapos eto, J B T din na, J B T din na pulley. Ito, ang gamit ko na ito, M T R T to. Ito yung may plus one, plus one millimeter. Compare sa stock, mas mahaba siya ng one millimeter. Tapos, ito, bola natin. Isa sa mga sekreto. five balls lang. Magtataka kayo bakit five balls lang. Uh, isa yan sa recommended ng mekaniko natin. Shoutout nga pala sa D N S kay Papi Tony.
Tapos timbangin natin kung anong gamit yung bola. Ito sarili kong tono na to, kung saan ako masaya. Basta recommended ni ng mekaniko natin, mabababang bola, lalo pag naka-gearings tayo. Ang gearings natin dito, fourteen forty. Declare tayo lahat, one ninety-five c c na makina. Timbangin natin kung ilang grams ba yung bola natin. So eto, meron tayo ditong forty-eight, round off na lang natin, forty-seven point nine, bali forty-eight grams na bola. Yun lang ang ano natin, ah, yun ang, ang C V T set na nakakabit dito sa one ninety-five c c na Aerox V one. Ito lang, napakasimple lang. Hindi porket magaan yung bola, hindi na dumudulo mga tol. Etong set ko dito, pumapalo naman to one sixty, one sixty-four, pinaka-top one sixty-four, sagad na ako sa yuko nun. Hindi naman siya yung pinakamatulin, pero natutulinan na ako sa ganung takbo. So yun lang mga tol, ah, binahagi ko lang sa inyo, shinare ko lang sa inyo yung laman ng C V T ng Aerox V one natin. one ninety-five c c, and then C V T set niya, J B T full set, J B T clutch A C I, stock bell, torque drive, kalkal, stock kalkal, then bola, forty-eight grams. So hindi meaning na ito mga tol, kung pag applicable sa akin, applicable din sa inyo. Trial and error pa din sa pagtotono ng C V T. Pe-, pero pwede nyo ito gawing baseline. Lalo kung nakagearing kayo. Pero kung nakagearing, hindi kayo nakagearing, stock lang, malabo tong forty-eight grams, sobrang hihiyaw yung motor niyo. So yun lang mga tol. Like, share, and subscribe. Long time no vlog.